Kumain ka na, isa ka pa
Ngayong araw nga mga mare ay tara samahan niyo akong gumawa ng mga pa-order ko mini donut. May umorder nga pala sa akin na 4 set na tag 12 pieces na assorted. At dini nga sa recipe na to ay gagamit nga ako ng 500 grams na Maya hot cake mix. Doon kasi sa naunang in-upload ko ay 250 grams nga lang yung ginamit ko. First nga mga mare ay naglagay na nga ako din sa aking mixing bowl ng dalawang itlog. Imimix ko nga lang to at next naman na ilalagay ko nga dini ay 1/4 cup na oil. Tapos niyan ay imimix ko lang ulit hanggang sa mag-combine sila. Ang ilalagay ko nga palang water dito ay 1 and 1/2 cup. Pero ang ilalagay ko nga muna ngayon ay 1 cup lang. Yung natitirang 1/2 cup ay mamaya ko na nga yun ilalagay. After nyan ay imimix ko nga lang ulit to and then ilalagay ko na nga tong ating Maya hot cake mix. At after ko ngang i-mix to mga mare ay nalaputan pa nga ako dito sa aking donut mixture kaya inad ko na yung natitirang half cup of water. And maya-maya nga lang mga mare ay okay na nga to para sa akin kaya ise-set aside ko muna to bago ko ilagay sa squeezer bottle. At tulad nga ng ginagawa ko, bago nga ako magsalang dito ng mini donut ay ipipreheat ko muna tong aking donut maker. Tapos ay ibabrush ko naman na to ng oil. At this time mga mare ay pwede na nga ako maglagay dito ng aking donut mixture. Dini nga pala sa recipe na to ay pwede ka makagawa na 50 pieces na mini donut. Pero depende pa rin yan sa inyo. Yung sa akin kasi ay kinakapalan ko kaya nasa 50 lang yung nagagawa ko. Etong mga pa-order ko nga ngayon mga mare ay last na pa-order ko na nga ngayon dahil nga ubos na yung mga stock ko ng mga pandip. At kaka-order ko nga lang ulit sa Orange App. Sayang nga lang mga mare dahil nung kinagabihan nga ay naghahanap pa nga nitong mini donut ko. Natapat naman kasi na naubos na nga yung stock ko tsaka maraming bumibili ngayon. Ayan nga mga mare, kung papansinin nyo nga tong aking mini donut ay makapal nga siya. Syempre mare, kaya kinakapalan ko yan ay para nga masatisfy yung mga customer natin. At hindi nga puro hangin yung laman ng ating mini donut. At sa mga oras na nga to mga mare ay nagdidip na nga ako dito ng matcha flavor. Hindi talaga mawawala itong matcha flavor sa aming mga pa-order dahil nga eri nga ang aming bestseller. At next week nga mga mare ay madadagdagan na nga ng flavor itong aking mga mini donut dahil umorder na nga rin ako ng strawberry flavor. At nung natapos na nga ako mag-dip dito ng mga flavor ay ayan, naglalagay naman na ako ng mga toppings. Bestseller naman sa aming toppings ay itong Oreo at saka yung sliced almond. At nung natapos na nga ako dine, ayan, nilagay ko na nga sa aming packaging. At sa mga magtatanong nga kung anong size nitong packaging ko ay ito nga po pala yung spaghetti box. Nabili ko nga to sa Orange App at ang price nga niya ay 155 at 50 pieces na nga to. And after nyan mga mare, eri na nga at hinarap ko naman ering mga hugasin ko. Eri nga yung mga ginamit ko sa paggawa ng mini donut at saka yung pinagkainan na din namin. Maya-maya nga lang ay dumating na nga yung umorder sa akin at ayan, kinuha na nga nila yung order nila. Tapos naman ay bigla nga umulan ng malakas din sa amin. Maya-maya nga lang ay tumila na nga yung ulan at eri nga may nag-aya sa amin sa birthday yan. Kaya naman libre nga ang merienda namin for today's video. Kasama ko nga pala si Ate Shelby dito Sa may birthday yan, ayan, kumuha na nga siya ng palabok. Palabok na nga din pala yung kinuha ko dini. Tapos niyan ay kumuha na nga din pala kami dini ng puto at saka ng kutsinta. After namin dini ay umuwi na din agad kami. O siya mga mare, kung nagustuhan mo nga tong video ay i-like at i-share mo na.
O
Huwag mo na rin kakalimutan i-follow ang aming page.
na.
Yun lang muna.
Yun.
Salamat sa panonood!